Magpapakain ng mga alaga. Ito yung food nila, kanin na may pritong isda. Yung isda na tinapa. Ayan. Hello! Okay, ayan. Alam na nila kung saan sila pupunta. Ayan. Sama-sama lang silang kakain. Share, share. Madilim. Dali na. Kasi yung isa nandun sa taas ng lababo. Ayaw makisalo. Ano? Tapos na yung iba? Tapos na yung iba. Sige. Nahuli yung malalaki. At dito sa ibaba, dito sila tumatay, guys. Ayan. Ganito sa probinsya na train ba talaga sila na hindi kung saan saan tatay sa labas. Pagtsatsaga lang, tiyaga lang talaga guys na alisin at itapon dun sa medyo malayo. Ayan, para di nangangamoy. Ito yung magkapatid, pinakauna. At andun yung nanay, buntis na naman sa pang-apat. Ayan, pang-apat na pagbubuntis. Okay, Miming, okay ka na? Tika. Butit. Okay ka na. Ayan, nakasiting yan. Oops. Tem. Pinantay niya yung pagkain ng isa na ayaw makisalo. Oh! Ikaw naman. Di mo kayang umakyat. Itong isa, kasi medyo chubby, di kayang umakyat. Sige na. Kumain ka na dun, kain ka pa dyan.
Miming, ito yung pinakaina. Pagbuntis siya, ayaw niyang nadidikitan. Pero kapag nakapanganak na siya, mabait na siya. Butit, babay na butit. Bunso naman. Tem! Tem! Ito yung aking pinaka-favorite pero pinakatakot naman sa tao. Okay, nod-nod muna ng TV, guys. Tapos na ako maghapunan. Mamaya ako kakain ng mais. Nilagang mais. Okay, bye-bye po. Ingat po kayong lahat. At salamat sa panonood.
Please, ayokong masaktan na mag-ina.
Thank you po sa lahat ng subscribers and followers. Bye!